Hi mga kamami! So ayan. So today, dito ako ngayon sa kitchen ni, Mo, ni Modra at may ginagawa ako at mag, nag-iihaw ako ng manok, Bisayang manok. So <clears throat> ilinis ko na siya dahil magawa ako tinulang Bisayang man, uh, tinulang Bisayang manok. Tsaka mag, mag-adobo din ako ng Bisayang manok. So dalawa yung in, dalawa yung kinatay ko, ayan. So lilinisan ko na lang siya para maluto ko na siya. So watch me! So ayan mga kamami, ang ating ano kagabi ngayon.
Nun.
So ganito lang yan siya mag-ihaw. So una, lagay yung puwit ng manok, ganito siya, oh, puwit ng manok. Hiwain mo lang siya ng paganon.
Kana patay.
So hirap to siya i hirap to siya uh, dapat malaman, pero tini, kinakaya ko siya. So walang nagturo sa akin nito, tumitingin lang ako sa kung mayroon man doon sa probinsya kasi namin. Kapag yung nanay ko magkatay ng manok, tumitingin talaga ako kapa, para paglaki ko, marunong na ako.
Man, tuyok ma! Mama!
So, oh!
Tuyok!
Opo. So, ayan.
Na, kana.
Maingay talaga yung anak ko dito, mga kamami. So, ayan siya.
Ganito.
Ayan. Butas na kanya, kanyang puwit. Butas na. Pagkatapos ko siyang butasan dito, dito na naman ko siya kung saan siya nilalagay yung mga pagkain niya. So, pag ganyan lang siya, mga kamami. Ganyan. Tapos, ganyan.
Ya, ibaba!
Ayan. Pag, ayan na siya. Bukas na kanyang bituka.
Ganito.
Pagkatapos, dito na naman tayo sa kanyang, ano, ganyan lang siya. So, dapat talaga dito, ganito talaga yan siya, mga kamami. So, dapat dito din sa kabila, anuhin ko din siya dito sa kabila. Yan. Para mamaya, tapos yung
Nana. Manok.
manok, ganyan.
Kanan. Patay.
Ganyan siya.
Oh.
Dapat talaga hiwain yung dito niya, mga kamami. So, yan. So, ayan na siya.
Mayaya pa.
Ang pinakauna ko, nilag, ah,
Yaya ba?
kuan, ganito lang siya. Oh, simple lang siya, mga kamami. Oh, tingnan nyo. Dali lang siya. Simpleng-simple at mabilis mo lang matutunan yan. So, kukunin lang dito yung, yung mga bituka nga nakuha mo sa kanya dito sa bunbunan. Dito, ganito lang.
Bang bang.
Tanggalin mo ganyan.
Oh.
Ganyan. Para malinis talaga. Oh, malinis na siya, mga kamami. Wala na siyang ano, mga laman.
Kain. Mama, kain. Ano, mama?
So, ito na naman yung, opo, ito na naman yung paa niya.
Kain manok. No, yo, yo, dukot.
So, hindi pa siya tamang pantay.
Hey, mama.
Ayan. So, ganun mo lang.
Hey. Ako, pa.
Ikot-ikutin. Tanggal na siya. And then, dito sa kabila, Para mabilis, kapag naglilitsyon din kayo, kapag mamaya na yan dyan. O, dito na naman tayo sa isa. Isa na naman. So, ganito lang talaga yan mga kamami. Butasin yung kanyang puwit, puwitan, ganyan. Tapos, dito, yan. Iikot mo lang yung buli niya. Hiwain mo lang ng dahan-dahan para hindi mabutas yung uh, kanyang dinadaanan ng kanyang dumi. So, ganyan siya mga kamami. Ikutin mo lang ng pahi pa ganun. Tapos pa ganun. Dahan-dahan lang para hindi mabutas yung kanyang tina <clears throat> bituka.
Ganun. Manok.
Ayan. So, tapos ko na siya. Nabutas na siya. So, dito na naman tayo sa kanyang kung, ayan, kung saan niya nilalagay yung pagkain niya sa kanyang dibdib.
Paa.
So, ganito lang siya mga kamami, oh. Butasin. Pag ganyan. And then, dito. Butas na siya. So, pagkatapos, dito siya. Hiwain siya lang dito, oh.
Oh.
Hiwain lang siya dito. Dito.
Ito.
Para kapag kunin mo na yung kanyang pakpak o pag, para pag pikasin mo na siya, uh, mabilis na lang siya. So, yung paa na naman, pag ganyan lang yung mga paa niya mga kamami. Ayan. Dapat pantay yung ano para kapag tinanggalan mo na siya ng mga laman loob, mabilis lang. So, pag ganyan lang siya mga kamami. Ayan. Kasi, marami kasing gusto magpaturo sa akin, pero hindi man na, wala man akong time. So, sa video ko na lang siya ipaano. Ayan. So, wala na siyang paa. So, dito na lang yung tanggalin natin dito kanyang bituka. So, dandahan lang natin kay matanggal yung kanyang laman. So, da, ayan. So, tanggal na kanyang, kanyang laman. Ayan. Tanggalin natin. Dandahan lang kasi may apdo yan yung manok. So, baka ma mabutas yun. Baka mag pait yung kanyang, oh, ayan. Malinis na siya mga kamami. Ayan. Mabilis lang siya.
Good.
So, ito naman. Tanggalin nyo lang dito.
Mommy.
Ganyan.
Mommy, oh.
Opo, ganyan.
Mommy, oh.
So, ganyan lang siya.
Eh, ya, ya, ya.
Mga kamami.
Ah, wow.
Ayan.
No. Mm, mm.
Pag ganyan lang siya mga kamami. Charan! Malinis na.
Na.
So, ito na yung aking nahiwa na nalinisan. Mabilis lang talaga. O, di ba? So, ang next mga kamami is ganito. Yung kanyang atay, tsaka yung kanyang batikulon ba yung tawag dyan? Ayan. So, kunin mo lang yung, bat, yung kanyang <clears throat> batikulon dito sa kanyang sa atay. Ihiwalay mo lang. Putulin mo na pag ganun. O, hiwalay na siya. And then, pagkatapos, yung atay na naman yung kukunin natin. Pag ganyan mga kamami. So, Maraming gusto magpaturo sa akin. Mga kaibigan ko, gusto din nilang malaman kung paano daw magkatay ng manok. Madali lang man man mga kamami. So, ayan na yung atay niya. Hiwalay na hiwalay na siya. So, ayan din siya. Ayan. So, yung kabila na naman yung kukunin natin. Ayan. So, dahan-dahan lang talaga mga kamami. So, pasensya na po sa kumakain dyan or sa pakakain ka lang. I'm so sorry. Uh, kailangan ko lang talaga to kasi para mapakita ko din sa mga kaibigan ko kung paano talaga ihawin ang, paano magkatay ng Bisayang manok.
Sorry. I'm so sorry.
So, ayan. So, hiwalay na siya sa kanyang, ito yung atay niya mga kamami. Konti lang yung atay niya. So, kukunin natin yung kanyang atay.
Uh, uh, uh,
Ayan. So, ayan na. So, ayan na mga kamami. Ang ating ano. Ayan. So, dito na naman tayo. Ganon-ganon lang. Yung kanyang batikulon, i-ganon-ganon mo lang. Ganon-ganon. Tapos, hiwain mo lang ng pag-ganon. Dito sa kabila, para hindi masyadong lata dito sa kabila. Hiwain mo lang yan. Hiwa lang ng hiwa. Hiwa. Hiwa lang. Yan. Tapos, ganunin mo lang mga kamami. Although, may ma masugatan talaga, pero at least tanggalin mo lang yung kanyang balat. So, ayan, tanggalin lang yung balat niya. So, I'm so sorry kung mayroon kayong nakita hindi ka nais-nais. So, ayan. Malinis na siya. Kailangan talaga tanggalin yung yung pla parang plastic niya kung saan nakabalot yung kanyang mga, mga dumi. So, ganyan. Tapos, kiskiskin mo lang ng pagganon. So, ganyan lang siya mga kamami. So,
ay, balitan.
yun mga kamami, yung aking, ano, sa mga kaibigan ko din, ganun po talaga ang mag, ganito po talaga magkatay po ng manok. Dapat ganito lang po talaga, ihiwalay po talaga siya para mabilis. Dapat naka-slice at malinis yung kanyang laman loob. So, kayo nang bahala mga, mga kaibigan ko, mga kakilala ko or mga, mga kamami, kayo na, uh, kung gustong-gusto nyo talagang matuto, practicein nyo na talaga. Basta, ganun lang po talaga, hiwain lang po yung puwitan niya, tapos yung dito sa may kilikili, tapos dito, oh, lag, ikuha yung dito para mabilis po kapag ihiwalay na po yung katawan niya sa, sa para mahiwalay po yung katawan niya. So, yun lang po mga kamami ang ating pat, ang ating pa pa video for today's video. Maraming maraming salamat. Bye! At sana marami po kayo matutunan sa aking video. Bye!